I suddenly stopped when he asked me that question. Bumagsak ang mga balikat ko bago ko hawakan ang kamay niya. Bumaba ang tingin ko sa mga kamay namin bago ako marahan na umiling sa kanya. I can see through his eyes that he's overthinking right now. Dahil sa mga kilos ko at dahil sa mga tingin ko na alam kong kanina niya pa nahahalata. Tell me, are you mad at me? Come on, Abigail, let's talk about it. We've only just begun our day. I don't want to end it knowing there's something there. Tinuro niya ang dibdib ko bago nagpatuloy sa kanyang sinasabi. That you can't tell me. Dagdag niya. Pareho kong hinawakan ang mga kamay niya bago ako nagsalita. Bakit naman ako magagalit? Alam mo naman na hindi ko kayang magalit sa'yo, Alejandro. Nakatingin lang ako sa mga mata niya habang sinasabi ko yun. Then why are you not talking to me? Alam mong hindi ako sanay na ganyan ka. Sinanay mo kong maingay ka at sa tuwing kasama mo ko. And maybe you're just having a bad morning. But can you please tell me the reason why you're being quiet since earlier? Masyadong maaga para Englishin ako ni Alejandro, pero palalampasin muna natin dahil alam kong apektado siya sa naging attitude ko kanina. Magsasalita na sana ako nang biglang dumaan ang mga ilang maids sa tabi namin at tumango bilang bati sa amin. I smiled at them and Alejandro did the same thing. Sobrang dami ng tao rito at tila ba napipipi ako sa takot na baka may makarinig sa sasabihin ko. Do you want us to talk privately? Masyadong maraming tao dito. Let's go to the seaside. There you can tell me everything you want and I'll listen. Bahagya akong napangiti bago ako tumango sa kanya. Hindi ko alam kung konektado ba ang utak naming dalawa at mabilis niyang nabasa ang nasa isip ko. Ngayon ko lang napansin na kaya pala sobrang gwapo niya ngayon sa paningin ko ay dahil sa itsura niya. Sa kadahilan ng mas madalas ko siyang nakikita na naka-black suit ay hindi ko maiwasan ng mas mahumaling sa kanya kapag nakikita kong nakapolo siya, nakasuot ng simpleng t-shirt at simpleng pangbahay lang. I let go of his hand and embraced myself instead. Ayokong maglakad kami habang magkahawak ang aming mga kamay dahil hindi ko pa naman boyfriend si Alejandro. At ayokong isipin ng mga tao na kami na. Now that we're on our way to the seaside, I've noticed that his clothing for today make him look even better. He's dressed in a white polo shirt with the first three buttons undone. He's also dressed in black shorts and a pair of Versace black sandals. Napansin ko ang pagsunod sa amin ng mga bodyguards niya at napansin ko rin na pinigilan niya ang mga ito. Nang lingunin ko sila ay napansin ko ang pahabol na tingin sa akin ni James. This past few days, marami akong napapansin na kakaiba sa kanya. I don't know if there's something that he wanted to tell me, but he can't because he couldn't find the right timing. Madalas kaming magkasama ni Alejandro kaya imposible na makausap niya ako.
Hindi na kami tulad ng dati dahil umiiwas na rin ako sa kanya. Ayoko ng gulo. Ayokong mag-away sila ni Alejandro. Noong una, hindi ko naintindihan ang sinabi sa akin ni Alejandro. Sabi niya sa akin, kailangan kong lumayo kay James dahil ayaw niya ng gulo. Madalas niyang pinipilit sa akin noon na gusto ako ni James, pero hindi ko magawang maniwala dahil wala akong nakikitang motibo. Pero nitong mga nagdaang araw, mas nagiging malinaw sa akin ang lahat. Nang makarating kami sa dalampasigan ay agad akong lumingas sa paligid kung wala bang makakarinig sa akin kapag nagsalita ako. Nang mapansin ko ang kami na lang ni Alejandro ay agad ko siyang tinapunan ng tingin. Nakahalukipkip ito habang naglalakad kami. Gusto ko sanang itanong kung may kagagahan ba akong ginawa kagabi. Tanging paghampas lang ng alon sa dalampasigan ang naririnig ko bago ko narinig ang bahagyang pagtawa ni Alejandro. What do you mean? Natatawa niyang tanong. Ah, Alejandro naman eh. Para akong batang nagpapadyak bago ko siya samaan ng tingin. Tinatawanan ako nito at bahagyang inilagay ang kamao sa tapat ng kanyang bibig. Iyan ba ang rason kung bakit kanina ka pa wala sa mood? Tumango ako. You got drunk. Tipid nitong sabi bago nagpatuloy sa paglalakad. Wala ba akong ginawang kagagahan? Habol ko sa kanya. Binigyan niya ako ng nakakainis na tingin at tumigil sa paglalakad bago nagdikit ang kanyang mga kilay at tila ba nag-iisip. Wala. Tipid niya ulit na tugon bago muling naglakad. Alejandro naman! You really want to know what happened last night? Nanlaki ang mga mata ko at sunod-sunod na tumango sa kanyang tanong. Pero bigla akong natigilan at napatanong sa aking sarili. Sigurado nga ba ako na gusto kong malaman ang nangyari kagabi? Baka isipin ko lang yun maghapon at hilingin ko na naman na lamunin ako ng lupa. Pero para naman akong mamamatay kapag hindi ko malalaman. Muli akong tumango sa kanya. Are you really sure you want to know? Oo nga. Are you sure? Naman eh, oo nga kasi. Bakit ganyan ka? Meron ba talaga akong ginawang kagagahan kagabi? Nanlaki ang mga mata ko at tila ba uhaw na uhaw ako sa impormasyon na sasabihin niya. Ngumisi ito sa akin bago umiling. Tumigil siya sa paglalakad at marahan na umupo sa mga buhangin, kaya't ganun din ang ginawa ko. Hinawakan ko siya sa braso at paulit-ulit siyang inaalog para sabihin niya sa akin ang totoo. Malakas ang pakiramdam ko na may ginawa akong kagagahan dahil una sa lahat, sinabi sa akin ni Manang na maingay at makulit ako kagabi. Pangalawa, hindi naman niya ako tatawanan kung wala talaga akong ginawa kagabi. Hoy! Wala siyang ginawa kundi tawanan ako kaya binitawan ko ang braso niya at tinalikuran siya at lumayo na rin ako para ipakitang naiinis na ako. Sinundot niya ang tagiliran ko pero hindi ko pa rin siya nilingon. Hey, I'm sorry. Bulong niya. Iniwasan ko ang kamay niya at ang paghawak niya sa braso ko. Gustong gusto ko siyang lingunin at tanggapin na lang ang sorry niya. Paano ba naman kasi? Sobrang gwapo ng boses niya kapag mahina. Ito na naman ang karupukan ko.
Abigail, okay, sasabihin ko na. Agad akong lumingon sa kanya at ngumiti. Napatawa naman siya dahil sa ginawa ko at walang nagawa kundi ang umiling na lang. So, ano nga ang nangyari? Nag-beautiful eyes ako sa kanya at naghihintay sa susunod niyang sasabihin. He laughed at me before saying a word. Sandali akong natigilan dahil sa sobrang gwapong tawa niya. Pero agad din akong tumingin sa mga mata niya at naghihintay sa susunod niyang sasabihin. I don't know what came into my mind that night. Kaya kung ano man ang malalaman ko ngayong umaga, hindi dapat ako maapektuhan. Siyempre, lasing ako at wala akong alam sa ginagawa ko dahil sa dami ng wine na nainom ko. Gusto kong matawa sa sarili ko dahil kinukumbinsi ko na lang ang sarili ko para hindi ako matakot na malaman ng totoo. Should I start from the very beginning? Tanong niya. Kahit dun lang sa part na hindi ko maalala. Sagot ko. Which part do you remember? He asked. Basta ang naalala ko lang masarap yung pagkain na kinakain ko. Yung shrimp gambas. Tinuro ko si Alejandro nang maalala ko ang isa sa mga pagkain na nagustuhan ko nung gabing iyon. Tapos, hindi ko alam kung bakit na-curious ako sa lasa ng wine na nasa harap ko. Kaya tinikman ko. Hanggang sa pagtagal, unti-unti akong nasasanay sa lasa niya. At hindi ko alam kung paano at bakit nawala sa isip ko na allergic ako sa mga inumin na may halong alkohol. Kaya humingi ako ng humingi sa waiter. Tapos naubos ko rin yung isang bote na nasa harap natin. 'Di ba? Oh, that's why you got drunk. Akala ko kasi isang bote lang ng wine ang ininom mo. Umiling ako sa kanya at pilit na inaalala ang mga pangyayari na naalala ko. Pero sa tingin ko ay hanggang doon na lang ang naaalala ko. Sumasakit lang ang ulo ko kapag binabalikan ang mga bagay-bagay. Teka, alam mong allergic ako sa wine, di ba? Bakit hindi mo ako pinigilan? Magkadikit ang mga kilay ko at sinusumbatan siya. Bahagya nitong inikot ang mga mata bago umiling. Ayan na naman siya sa favorite expression niya. Wow, sino kaya yung kwento ng kwento at inaaliw ako sa mga knock-knock jokes niya? Kaya hindi ko napansin na naubos niya na pala yung wine na nasa harap namin. If I'm not mistaken, sa buong gabi, isang baso lang ng wine ang nainom ko dahil ikaw yung ginawang tubig yung wine. Tinutop ko ang labi ko at hindi na nakapagsalita nang marinig ko yon kay Alejandro. Mukhang pati talambuhay ko ay nakwento ko na sa kanya nung gabing yun. Nakakahiya. Madaldal na talaga ako kahit walang alak na naiinom. At sigurado akong mas madaldal ako kapag nakainom ng alak. Siguradong nabingi sa akin si Alejandro at baka inis na inis siya sa akin nung gabing yun. Ah, nakakahiya. Lumalamon ba ng tao ang buhangin? Kasi kung oo, magpapaalam na agad ako ngayon pa lang. Hindi ko pa naririnig ang mga ginawa ko habang lasing ako, ibinabalot na ako ng kahihiyan. Paano kapag nagsimula na si Alejandrong magkwento tungkol sa mga ginawa ko? Naalala ko na naman na madaldal ako sa kanya nung nag-dinner kami, pero hindi ko maalala kung ano ang mga kinuwento ko sa kanya. Basta ang alam ko lang, salita ako ng salita.
Maybe that was your worst night ever. Sorry for ruining that night, Alejandro. Nakatungo kong sabi bago ko niyakap ang mga tuhod ko at dumukmo ron. Nakakawalang gana kung ipagpapatuloy ko pa ang araw na to. Parang gusto ko na lang umuwi at magtrabaho ulit. Bumalik bilang isang makulit, masipag at madaldal na nurse. Gumising ng maaga para magbihis. Sumama sa kumpanya para mabantayan si Alejandro at para maibigay ang mga gamot na kailangan niya. Gusto ko nang umuwi at kalimutan na ang mga nangyari dito sa Boracay. Hey! Marahan akong tumunghay at bahagyang nabigla nang pinunasan ni Alejandro ang aking pisngi. Don't cry. Ngayon ko lang napagtanto ang mga luha ko. At yun ang pinunasan niya. Hinawakan niya ang baba ko at marahan itong inangat para humarap sa kanya. Nginitian niya ako bago matingnan niya ng maayos ang mukha ko. Inalis niya ang kamay niya roon para hawiin ang buhok na humaharang sa aking mukha. Sorry talaga. Natigilan ako bigla nang may kuhain siyang pulang kahon sa kanyang bulsa. Nagdikit ang mga kilay ko at napagtantong ganito kahaba ang kahon para sa mga kwintas. I want you to have this, ani Alejandro. Inilapit niya sa akin ang mahabang pulang kahon at bahagya akong nginitian. Hindi ko nagawang ibigay sa'yo kagabi, kaya ito. Umangat ang tingin ko sa kanya at muling lumingid ang aking mga luha. Hindi ko pa man nakikita ang laman ng kahon, pero masasabi kong isang mamahaling bagay na naman ito. Kilala ko si Alejandro. Mahilig siyang magregalo ng mga mamahaling bagay. Pero napapaisip ako kung nararapat ba sa akin ang mga ganito kamahal na regalo mula sa kanya. He slowly opened the box, and a gold necklace showed up. It has an A pendant. And like the necklace he gave me before, the pendant has diamonds around it. Naghiwalay ang aking mga labi bago umiling kay Alejandro. Maraming bato ang nakapalibot sa pendant, kaya parang hindi ko kayang hawakan. Pero, he cut me off. No buts, Abigail. I'm giving you this at hindi ako tatanggap ng kahit na anong excuses from you. You'll have this necklace whether you like it or not. Aniya. Bumitaw ako sa aking mga tuhod at mabilis ko siyang niyakap. Sinisid ko ang kanyang leeg at hindi ko napigilan ang paghagulhol doon. Naramdaman ko ang pag-alog ng kanyang balikat pati na rin ang mahina niyang tawa. Why are you crying? Bakit ka ganyan? Alam mong hindi ko kayang tanggapin yan. Marahan akong kumalas. I'll be mad at you if you don't accept this. Kailangan mong masanay simula ngayon. Mas dadalasan ko na ang pagbibigay sa'yo ng mga ganitong bagay. Muli ko siyang niyakap at muling humagulhol sa kanyang balikat. Agang-aga pinaiiyak ako nitong si Alejandro. Agang-aga e namumugto ang mata ko. Marahan akong kumalas kaya't sinimulan niya ang dahan-dahan na pag-alis ng kwintas sa loob ng kahon. Inalis niya ang lock ng kwintas bago niya isinuot sa akin. Pinawi ko ang mga luha ko bago ako patagilid na yumakap sa kanya. Umakbay siya sa akin at nilagay ko naman ang kamay ko sa kanyang likuran.
Thank you. Umiiyak kong sabi. You deserve that. Marahan kong hinawakan ang pendant at tumungo para silipin ito. A for Abigail? Tanong ko. No, A for Alejandro. Mas nagustuhan ko nang sabihin niyang pangalan niya ang ibig sabihin ng pendant na ito. Muli akong ngumiti sa kanya bago ko siya yakapin. I still remember the day when Alejandro gave me a necklace. The first necklace he gave me, and I still remember how beautiful that necklace was, a gold chain and a white pearl that is heart-shaped and has diamonds around it. When I saw that necklace, I fell in love with it. Halos nahulog ako sa kwintas na yun sa tuwing nakikita ko ang sarili ko sa salamin habang suot ko ang kwintas na binigay niya. Mas minahal ko ang kwintas na yun hindi lang dahil sa maganda at maraming bato, kundi dahil sinisimbolo ng kwintas na yun kung gaano ako kamahal ni Alejandro. Isang karangalan sa akin ang masuot ng kwintas na yun dahil alam kong nagmula yun sa babaeng lubos na minahal ng mga taong mahal nila at isa na ron ang nanay ni Alejandro. Masaya akong naging akin ang kwintas na yun kahit sa maikling panahon lang. I don't have that necklace anymore. I'm not wearing it anymore because Elaine already has that necklace. Hinayaan ni Alejandro na mapunta sa kanya ang kwintas na yun kung gulo lang ang mangyayari kung mananatili sa akin ang kwintas. He did the right thing. Unti-unti ko rin namang natanggap. Mahirap, oo, pero kailangang tanggapin. Let's just not talk about what happened last night. Alam kong guguluhin lang nun ang isip mo kapag kinuwento ko pa sa'yo. I just want to let you know that I enjoyed that night with you and seeing you get drunk made me fall in love with you even more. Sobrang cute mo kaya kagabi. Kumindat ito sa akin habang tumatawa. Alejandro naman eh. Nahihiya kong sabi. I'm serious. At saka, what do you mean that last night was the worst night of my life? You're wrong. That's one of the best nights in my life because I'm with the person I love. Tumingin ako sa mga mata niya na tila ba manghang-mangha sa kanyang sinabi. Hindi ko akalain na dadating kami sa puntong ito. Hindi ko akalain na ganito kasarap magmahal si Alejandro at hindi ako magsasawang paulanan din siya ng pagmamahal. Marahan siyang lumapit sa akin at hinalikan ako sa noo. Pumikit ako at dinama ang halik niya sa akin. I love you, Alejandro. Gustong gusto ko nang sabihin sa kanya na mahal na mahal ko siya at kaya kong mahalin siya hanggang tumanda kami. Umakyat muna kaming lahat sa kanya-kanya naming kwarto para magpalit. Nagyaya na kasi silang lahat na mag-swimming at pinag-iisipan pa kung sasama ko. Parang gusto ko na lang munang magpahinga dahil masakit pa rin ang ulo ko hanggang ngayon. Sa tuwing naaalala ko yung pakiramdam na nakasakay sa eroplano, bigla akong nahihilo ulit. Isabay pa yung sakit ng ulo ko na nakuha ko mula sa dalawang bote ng wine na ininom ko.
Nakaupo ako ngayon sa kama sa harap ni Manang at pinapakita ko sa kanya ang kwintas na binigay sa akin ni Alejandro. Kumikinang ang mga mata ni Manang at tuwang-tuwa para sa akin. Samantalang labag naman sa loob ko ang pagtanggap sa kwintas na to. Gusto ko man sanang ibalik pero ilang beses ko nang tinanggihan si Alejandro. At isa yun sa mga bagay na ayaw niya. Kaya hanggat kaya kong hindi tumanggi, tatanggapin ko. Sobrang ganda, nak! Nakangiting sabi ni Manang. Nakabalot pa ang katawan ni Manang sa towel at basa pa rin ang buhok hanggang ngayon. Kakatapos niya lang kasing maligo. Kaya nga po, Manang, parang ayoko nga pong tanggapin pero ayaw pumayag ni Alejandro. Marahan na binitawan ni Manang ang kwintas kaya't lumapat ito sa aking dibdib. Bakit naman? Nagtatakang tanong ni Manang bago niya buhatin ang maleta at ipinatong ito sa kanyang kama. Kinuha ko ang salamin na nakapatong sa kama para makita ko roon ang refleksyon ng kwintas. Masyado tong mahal, Manang, para ibigay sa akin. Inayos ko ang damit ko para itago ang kwintas sa loob ng aking damit. Sino ka ba? Kung tatanungin mo siya, hindi ka basta lang sa kanya. Hindi ba't ikaw ang mahal niya? Masanay ka na kay Alejandro, anak. Ganyan talaga magregalo yan. At saka, what do you expect? Bilyonaryo iyang si Alejandro. Pinapasweldo at nireregaluhan niya nga kami ng sobra-sobra. Ikaw pa kaya na mahal niya? Sumilip ang ngiti ko dahil sa sinabi ni Manang. Simpleng babae lang naman kasi ako, Manang. Hindi ko rin akalain na magugustuhan ako ni Alejandro dahil napakalayo ko sa mga babaeng tipo niya. He's been waiting for you for a very long time, anak. At masaya akong nakikita ko kayong masaya ngayon. Masungit at suplado yang si Alejandro. At hindi ko maiwasan ang matuwa kapag nakikita ko siyang ngumingiti at tumatawa kapag kasama ka niya. Payakap nga ako, anak. Binuka ni Manang ang mga braso niya para salubungin ako ng yakap at ganun din ako. Mahigpit niya akong niyakap bago ako halikan sa pisngi. Naaalala ko sa iyo ang panganay kong anak. Mabait din yung tulad mo pero mahilig bumarkada. Kaya medyo malayo ang loob niya sa akin. Ngumiti ako kay Manang at mas lalong hinigpitan pa ang yakap ko sa kanya. Hindi ko akalain na pareho pala kami ni Manang. Malayo rin ang loob sa akin ni Mama. Kahit na anong pagpapapansin ko sa kanya noon, wala rin. Mas focus siya kay Talia at Bella noon. Siguro nga kaya kami pinagtagpo ni Manang dahil nangungulila ako sa pagmamahal ng ina. At ganun din siya, nangungulila sa pagmamahal ng anak. Kumalas siya at bahagya akong hinampas sa braso. Tumayo ka na dyan at magbihis ka na. Ayokong sumama, Manang. Masakit pa rin kasi ang ulo ko at gusto ko muna sanang magpahinga. Hihiga na sana ako nang mabilis akong hampasin ni Manang sa hita. Hindi tayo pumunta rito sa Boracay para magpahinga. Hindi ako papayag na magpapakasaya kami sa dagat. Ikaw mag-isa at nakahiga lang dyan sa kama. At saka, hindi mo ba gustong makita ang abs ni Alejandro? Manang! Natatawa kong sanggit sa pangalan niya.
Tumayo ka na dyan. May dala ka bang swimsuit? Tanong niya. Binagsak ko ang sarili ko sa kama at bahagyang umiling. May dala naman akong swimsuit pero wala ako sa mood suotin dahil nahihiya ako. Abigail! Manang, ayoko. O siya, sige. Magpahinga ka na lang muna rito kung ayaw mo talagang sumama sa akin. Tumango ako at ngumiti kay Manang. Nilapag nito sa sahig ang maleta niya nang kumuha siya ng susuotin niya. Alam mo nak, may kwento ako sa'yo. Ano yun, Manang? Alam mo ba, may babae raw na nagpaiwan sa isang kwarto rito sa hotel. Ang buong akala ng babae, mag-isa lang siya sa kwarto niya. Ang hindi niya alam, may kasama siyang babae na may mahaba at itim na buhok. Tapos nakasuot din ito ng puting bestida. Lumalim ang mga boses ni Manang at nagsimulang manindig ang aking mga balahibo. Tumutulo ang dugo mula sa buhok nito at punong-puno ng dumi at dugo ang mga paa ng babae. Kulay abo ang mga balat nito at bakat na bakat ang ugat sa kanyang mga kamay at paa. Manang! Hindi ito gumagalaw, pero naririnig ng babae ang mahinang tawa ng babae sa loob ng silid. Manang naman eh! Nagbibiro lang ako. Sige na, magbibihis na ako. Iniwan ako ni Manang at hindi man lang nagsorry sa ginawa niya sa akin. Lumalakas ang tibok ng puso ko at hindi ko magawang kumalma. Paulit-ulit akong tumitingin sa paligid sa takot na baka totoo ang sinasabi ni Manang. Napaparanoid tuloy ako at parang gusto na lang lumabas. Nang matapos si Manang ay agad itong lumabas ng banyo. Sige, bababa na ako. Kung gusto mong sumunod, sumunod ka na lang ha. Bye! Kumaway ito sa akin bago siya lumabas at malakas na sinara ang pinto. Luminga ako sa paligid para siguruhin na mag-isa lang ako rito sa kwarto. Hindi talaga ako matapang pagdating sa mga ganyang usapin at isa yan sa mga usapin na gustong gusto kong iwasan. Madalas kaming nagtatakutan ng mga katrabaho ko sa ospital para mawala ang mga antok namin. Pero ngayon hindi na ako natutuwa. Nai-imagine ko ang kwento ni Manang at hindi ako mapakali. Feeling ko ay nakatingin siya sa akin ngayon at tinatawanan ako. Hinigit ko ang kumot at mabilis na tinakluban ang sarili. Dahil sa takot, wala akong choice kundi ang sumunod sa kanila. Pero syempre nagpalit muna ako ng damit dahil kung bababa ako, maliligo na rin ako sa dagat. Nakakahiya naman kung lahat sila naliligo tapos ako lang yung hindi. Nagsuot ako ng red swimsuit at mabilis na nagsuot ng manipis na dress para makababa na kaagad. Si Manang kasi ang galing manakot at talagang nai-imagine ko ang itsura ng babaeng sinasabi niya. Parang gusto ko na lang tumigil sa tabi ng dagat at wag nang bumalik sa kwarto dahil sa takot. Hindi naman talaga ako matatakutin noon, pero dahil nga madalas kaming magkwentuhan sa ospital noon tungkol sa mga ganyan para magtanggal ng antok namin, naging duwag na ako. Mabilis na rin akong magulat at matakot kapag nakakaramdam ng kakaibang bagay. Nagmamadali akong bumaba at pumunta sa tabing dagat.
Malayo pa lang ako ay nakikita ko na sila agad na nag-e-enjoy sa pagliligo sa dagat. Nang tumama ang sinag ng araw sa mata ko at biglang sumakit ulit ang ulo ko. Dapat pala dinala ko yung sunglasses ko para hindi ako nahihirapan ngayon. Gustuhin ko pa man na bumalik sa itaas ay hindi ko magawa. Bukod sa nakakapagod, eh hanggang ngayon natatakot at kinikilabutan pa rin ako dahil sa kwento ni Manang. Hinanap ng mata ko si Manang na ngayon ay tawang-tawa habang nakikipagwisikan ng tubig sa mga kasama niya. Buti nakakaya niyang maging masaya habang ako natatakot pa rin dahil sa kwento niya. Alam ko naman na kwento niya lang yun para sumunod ako at alam ko naman na hindi totoo yun. Pero dahil kinuwento niya at nalaliman pa niya ang boses niya kanina, natatakot pa rin ako. Feeling ko talaga totoo at feeling ko hindi ako makakatulog mamayang gabi. Habang papalapit ako sa kanila ay napansin kong wala si Alejandro sa tubig. Hindi ba siya sumama? Pero sabi niya sa akin kanina sasama siya. Pero nasaan siya? Nang medyo malapit na ako sa kanila ay napansin ko ang lalaking nakaupo sa ilalim ng malaking payong at nakangiting nanonood sa mga naglalangoy sa dagat. Si Alejandro. Oh, bakit hindi ka naliligo? Mukhang inggit na inggit ka pa naman sa kanila. Wika ako habang nakatayo sa tabi niya at nakatingin kay Manang na tuwang-tuwang naglalangoy sa dagat. Akala ko masakit ang ulo mo. Tinapunan ko siya ng tingin bago ako sumilong sa ilalim ng malaking payong at tumabi sa kanya. Hindi ako naglalangoy kasi wala ka. Parang nagtatampo pa ang tono nitong si Sungit. Bakit? Nandyan naman si Manang oh. Mukha namang masaya silang kasama. Ani ko. Anong masaya dyan? Eh wala ka naman dyan. Tinapunan ko siya ng tingin at nahuli ko siyang nakatingin sa akin. Umiwas ako sa kanya dahil naramdaman ko ang pag-init ng pisngi ko at ayokong isipin niya na kinilig ako sa sinasabi niya. Sinundot niya ang tagiliran ko habang tumatawa. Ay, kinikilig. Excuse me, hindi no. Alam ko naman na nahalata niya pero dahil pabebe ako, tinanggi ko pa rin. Tinapunan ko ng tingin si Manang at nakaramdam ng inggit sa kanila. Nakita ko rin na naglalakad sina Jane at Elaine sa gilid ng dagat na ngayon ay mukhang lulublob na rin. Ngayon ko lang nakita na nakaswimsuit ang dalawang magkaibigan at masasabi kong best friend goal sila dahil pareho silang may magandang katawan. Elaine is wearing an orange swimsuit at halos hindi masyadong matingkad sa kanya ang kulay na yun dahil sa maputi nitong kutis. Ewan ko ba pero ang gaganda ng kutis ng mga nakatira abroad. Yung mga batchmates kong nagtatrabaho sa abroad, ang puputi at ang gaganda ng balat. Parang mga Amerikana na at bumagay talaga sa kanila ang kulay ng damit nila. Maputi at may pamumula ang mga balat. Pare-pareho lang naman ang araw meron tayo pero iba ang glow ng skin nila. Ano kayang tubig nila sa abroad at bakit sobrang ganda nila? Napukaw din ni Jane ang atensyon ko dahil sa white niyang two-piece. Maganda rin ang balat ni Jane pero mas maputi sa kanya si Elaine. Kung titingnan ng dalawa, para silang mean girls sa isang movie. Si Jane at Elaine ang bully at ako naman ang palagi nilang inaaway. Abigail! Mr. Hidalgo, ang killjoy niyo!
Sigaw ni Jay nang mapansin niyang hindi pa kami lumulublob ni Alejandro. Kanina pa silang sumisigaw at nakakahiya naman kung hindi natin sila pagbibigyan. Ano, tara! Wika ko. Ayoko. Tipid niyang sagot. Umiling ako at marahan na tumindig. Dahan-dahan kong hinubad ang manipis kong dress habang nakatayo ako sa tabi ni Alejandro. Nang mahubad ko to ay marahan kong inayos ang aking bra at ang underwear ko. Tinapunan ko ng tingin si Alejandro na ngayon ay natameme sa ginawa ko. Hinagis ko sa kanya ang dress na suot ko bago ko siya inirapan. Ew, killjoy! Tumakbo ako palayo sa kanya at napansin kong lahat sila ay nakatingin sa akin habang tumatakbo ako palapit sa kanila. Nakita ko ang pagtulak ng isang bodyguard kay James habang tumatakbo ako, kaya nginitian ko sila bago umiling. Lumusong ako sa tubig at naramdaman ko ang malamig na tubig na tumama sa aking katawan. Ang paghampas ng maliliit na alon sa aking katawan at ang tubig na unti-unting bumabasa sa aking buhok. Ilang sandali lang ay agad kong nilingon si Alejandro, na ngayon ay tumatakbo palapit sa amin habang hinuhubad ang kanyang puting polo at iniwan sa buhangin. Winisikan agad ako ni Alejandro ng tubig, dahilan para mabilis akong umiwas. Sinong killjoy ha? Winisikan niya ang lahat dahil sa pang-aasar sa kanya kanina. Habang nakikita ko ang mga ngiti at tawanan nilang lahat, masasabi kong mabuting ideya ang pagplano ni Alejandro ng bakasyon para sa aming lahat. Nakakaubos at nakakasawa ang trabaho. Kaya malaking tulong ang bakasyon para magkaroon ng pahinga at bagong tanawin ng mata, lalo na't ganito kaganda ang paligid. Kinuha ko ang bolang lumulutang at niyaya ko silang maglaro ng volleyball. Pero nakaalalay pa rin ako sa braso ni Alejandro dahil hindi ako ganun kagaling lumangoy. Naranasan ko na kasing malunod noon at ayoko nang maulit yun. Yun ang pumapasok sa isip ko sa tuwing lumalangoy ako sa swimming pool o di kaya sa dagat. Simula nang mangyari yun, hindi na ako sumasama sa mga swimming kapag wala kahit isa ang marunong lumangoy. Dahil paano na kapag nalunod ulit ako, sinong sasagip sa akin? Nabanggit sa akin ni Alejandro na marunong siyang lumangoy, kaya sa kanya ako tumatabi. Medyo malayo rin ako sa kanila dahil baka mahila nila ako o madaganan kapag lumakas ang alon. Umaakyat talaga ang takot ko kapag nakakakita ako ng malaking alon na sasalubong sa amin. Feeling ko madadala ako. Are you okay? Tanong niya. Oo naman, medyo natatakot lang ako. Nandito ako kaya wag kang matakot. Kumapit ka lang sa akin at hindi ko hahayaan na may mangyaring masama sa'yo. Nag-init ang mga pisngi ko kaya't sumalok ako ng tubig at winisikan siya sa mukha para hindi niya mapansin na kinikilig ako sa sinabi niya. Bakit ba lagi akong nagmumukhang mahina rito kay Alejandro? I'm a strong and independent woman, pero pagdating sa kanya para akong baby. Nakatingin lang ako sa kanya habang winiwisikan ko siya ng tubig. At nang maramdaman ko na bumibitaw siya sa bewang ko, ay tumigil ako. Alejandro! Joke lang. Tumatawa niyang sabi. Ang sama mo! Inis kong sabi. Napawi ang tawa niya nang biglang bumaba ang tingin niya sa dibdib ko.
Nanlaki ang mga mata ko nang hinila niya pataas ang bra ko. At napalitan ng seryosong ekspresyon ang mukha niya. "Nakikitaan ka na," seryoso niyang sabi. "Ay, ganun ba? Sorry, hindi ko napansin." Napansin ko ang paglingon niya sa mga bodyguards niya, kaya lumingon din ako sa kanila. Pero abala naman sila sa pakikipag-asaran at pag-uusap, kaya hindi ko na pinansin. Sigurado naman akong hindi nila napansin. Namula ang pisngi ko nang sabihin yun ni Alejandro. Nainis siya, oo. Pero masaya akong malaman na nag-aalala siya sa akin at ayaw niya akong mabastos. Tumingin ito sa paligid at muling hinila ang bra ko paitaas at tumingin sa ilalim ng tubig para tingnan kung nasisilipan rin ba ako sa ibaba. "Humawak ka muna kay Manang," aniya. Nagdikit ang mga kilay ko at nagtataka pero wala akong choice kundi sumunod na lang. Umahon siya at kinuha ang white polo niya na iniwan niya sa buhangin. Pinulot niya yon at bumalik sa amin. Sinuot niya sa akin ang polo niya at medyo nahirapan kami dahil nasa tubig kami. Pero nagawa ko pa rin maisuot yon. Nang hindi na nakikita ng sobra ang katawan ko ay agad siyang ngumiti sa akin. "Much better," aniya. Hindi ako nainis o nagalit sa kanya dahil sa ginawa niya. Para sa akin, hindi naman ka-turn off turn off ang ginawa niya dahil gusto lang niya talaga akong protektahan. Lalo na ngayon at puro lalaki pa ang kasama namin. At saka, alam ko naman na poprotektahan niya ako kapag may nambastos sa akin. Pero syempre, ayoko rin ng gulo.